Matagumpay na karir at marangyang buhay para sa kanyang pamilya. May mahihiling pa ba ang Spider-Man ng P B A?
Yung challenge kasi malakas pa ako, may bigyan pa ako ng lakas ng Diyos. Yung isang beses pa lang naman ako nag-champion dito sa P B A. Kunyari, yung, M-, yung M V P na gusto kong siyempre sa P B A, dahil pinalad po ako sa U A A P, sa P B L, parang nakita ko naman po na hindi naman po ako nalalayo kasi lagi po ako nakadikit. Baka sabi ko, hindi naman imposible, baka ibigay din sa akin ng Diyos. Kaya binibigay ko lang po ng binibigay yung best ko.
Paninindigan na hinubog ng mga pagsubok, puso na pinatibay ng mga hamon ng buhay, at pananampalataya sa Diyos na hindi bumibitaw kailanman. Yan ang mga katangian ng isang basketball superstar tulad ni Arwind Santos. Dito sa Los Angeles, California, pagputok pa lang ng liwanag, makikita na rin sumasabak na sa ehersisyo ang ating pambansang kamao. This week, sinabayan din siya sa pagja-jogging ng N B A great at Basketball Hall of Famer na si Reggie Miller. At kahit nagpahinga at nakikipagkwentuhan na itong si Miller, si Manny Pacquiao tuloy pa rin sa kanyang training. Nais kasi ng pambansang kamao na ibalik ang sigla niya nung siya ay dalawampu't limang taong gulang pa lang. Sa kabuuan, ang tila bang inner peace ng pambansang kamao ang sikreto sa panibagong sigla ng boksingerong hanggang ngayon ay hinahangaan pa rin sa buong mundo.
Kung anong mangyayari sa buhay natin, kailangan alam natin kung saan tayo pupunta. At I know uh, nasa uh, tamang daan ako.
Ang picture na ito ang naging viral sa internet noong Hunyo ang patunay.
Ka. Gi. Wa. Correct? Yes. Wow. All right. It's a proper noun because it's the name of a person. How do you pronounce it? Again. How about this one? All right.
Kaya ang mga estudyante niya, enjoy na, natututo pa ng basketball at kulturang Pinoy.
So ikaw pala yung nag-ano, nagsulat doon sa sa board ng ano, parang kakaiba eh, na na mga ibang bansa naman, parang inintroduce mo kami na sa sa mga Koreano yung Ginebra team. So ngayon siguro alam nila kung gaano ka-popular yung team. So, you know, it's overwhelming rin na it's because of you. So, kaya nag, nagpapa-thank you rin ako sa'yo.